Oh, yan mga kaidol. Ayan, may papakita ko sa inyo mga kaidol. Yan oh, tingnan nyo yung trap mga kaidol. May huli siya mga kaidol. Oh. Yan mga kaidol oh, yung itom. Oh, yung itom mga kaidol. Yan. Yeah. Ah, yan. Woo! Yan mga kaidol oh, may itlog pa dito sa gilid. Apat na piraso mga kaidol. Apat na piraso yung huli. Yan mga kaidol, kunin natin. Oh. Pulang pusit to mga kaidol. Yan. Agay, agay ah, mga. Yan mga kaidol oh. Apat na piraso mga kaidol. Oh. Sobra kilo. Yan mga kaidol, kitang kita. Buhay na buhay talaga siya mga kaidol. Yan mga kaidol, maraming salamat sa panonood. Yan, thank you for watching.